Nanay. Okay, pasok. Number. Pasok. Okay. Okay, tanggalan part 2. Pag mahulaan nyo kung ano yung nandyan, kayo ang matatanggal. Okay? Ang unang apat na unang matatanggal is TIG 50. The rest 100. Tapos yung tatlong pinakahuli naman, 200, 300, jackpot 500. Okay? Anay Joe, 1 to 14. 8. 8. Pasok ka na. Pasok ka na nanay Two. Pasok ka na nanay Two. Pasok ka na nanay Pasok na nanay. Number 9 Okay, pasok 12 Pasok 6 Pasok 5 Pasok 10 Pasok 11 Pasok 14 Pasok Dalawa na lang ang pipiliin nyo 3 at saka 4 Okay, lula Mamili ka ng number three, 3 Okay, pasok Nanay ay, 50 pesos. Okay, no choice si nanay eh. 4 siya. Nanay, mamili ka ng number 1 to 13. Kasi 13 na lang kayo. 12. Pasok. 10. Pasok. 6. Pasok. 5. Pasok. 8. Pasok. 9. Pasok. 2. Pasok. 3. 3. Pasok. Pasok. 13. Pasok. 11. Okay, 50. Mamili ka ng number one to 12. 1. Pasok. 3. Pasok. 4. Pasok. 7. Pasok. Five. Okay, 50. na Nanay, mamili ka ng number one to 11. Sa gitna. 5. Pasok. pasok nine okay pasok nine. pasok eleven. pasok eight. meron na nanay mamili ka ng number wag lang yung five eight nine 11. pasok 6. okay nanay pasok 1. pasok okay nanay mamili ka na number Wag lang yung 5, 8, 9, 4, 11, 10, 6, 1. 7. Pasok. <coughs> oh. 50. Okay, Nanay Jo. Mamili ka ng number 1 to 10. 10? 10? Pasok? 7. Pasok. <laughs> ka lang. 4. Pasok. Okay, nanay. Pasok. Pasok. Nanay, pili ka ng number. Pwera yung 10, 7, 4, 8, 3. Okay, nanay. Pasok. 1, pasok. 9. Okay, 100. Nanay Mads, Pili ka ng number 1 to 9. Okay, nanay. Pasok. Number 1. Pasok. Nanay. Okay, pasok. Number 5. Pasok. Okay, pasok. Number 6. Pasok. Nanay. Nanay. Nasabi na ang four one eight five three. Okay, pasok. One to nine, pasok. Nasabi magal talunan magtalunan. Nanay, pili ka ng number. Pwera yung four one eight three five three nine. Okay, jackpot. Oh, uh, punta ka na sa... Nanay, walo na lang. Pili ka ng number 1 to 8. Number 6. Okay, pasok. Pasok. Okay, 6 at saka 2. 7. 7? Pasok. Lula. 5. Okay, 100. Nanay, pili na number 1 to 7 5 Pasok 4 Pasok 2 yes. Pasok 1 Pasok Okay, nanay Pili na number Pwerang 5, 4, 2, 1 1 to 7 7 Pasok Okay, pasok. Okay, nanay. Ang pagpipilian mo na lang. Dalawa. Tagi-isa kayo. Isa, mamili ka. Okay, ang pagpipilian mo, 3 or 6? 6. Punin mo na, walang muna tayo. <laughs> Nanay, Lynn. Pili ng number 1 to 6. 6. Okay, pasok. 3. Pasok. 5. Pasok kain pa naman. Meron na. One. 100. Okay, Nanay Sining. Pili ng number. One to five. Three. 100. Nanay Mads. Pili ng number. One to four. Pasok. Last one 2-3-4, nanay. Pasok. 3. Nanay. 2-4. Ha? 2. Bye-bye. Ang pagpipilian yung tatlo, 1-2-3-4. Okay? Para meron siyang tsansa. Okay? Nanay, pili ng number. 1-2-3-4. Oh, <laughs> Pasok. Ay! pasok. Yeah! Nanay Mas, may chance ka pa. Ang naiwan, 1, 2. 2. Okay, 200. Ah! Bye-bye. Oh, okay, Nanay Jo. Ah! Pili ka ng number. 1, 2, 3. Patawan. 3. <laughs> 3? 300. Ah! Nanay, ah! jackpot. Bye-bye. Woo!